Isang ina, iniwan ang kanyang baby sa isang subway platform sa New York City. Hinahanap ng N Y P D ang isang hindi pa nakikilalang African-American na babae na iniwan ang kanyang seven-month-old na baby girl sa subway bandang tanghali noong Lunes. Nakasakay ang ina sa Uptown one train papunta sa fifty-ninth Street Columbus Circle Station kung saan sila bumaba ng baby. Ayon sa mga saksi, ang ina na nasa twenties or thirties ay tinulak ang baby sa isang red and white polka dot stroller papunta sa platform. Pagkatapos ay iniwan niya ang baby at tumakbo siya pabalik sa tren bago ito umalis mula sa station. Isang thirty-three-year-old na babae ang nakakita sa mga pangyayari at sinamahan ang baby habang hinihintay na bumalik ang ina. Makalipas ang dalawampung minuto, tumawag na siya ng pulis at ang baby ay naidala sa ospital. May rash at maliit na sugat sa kamay ang baby pero maayos naman ang kanyang kalusugan. Siya ay kasalukuyang nasa pag-aalaga ng child services. Ang walang kwentang ina ay hindi pa nahahanap ng pulis.